Mahal na Poong Jesus Nazareno, minsan sa buhay namin, nalilito na kami, naguguluhan na kami, nahihirapan na kami. Halos hindi kami makatindig sa dami ng mga pagsubok na tukso sa buhay. Narito kami ngayon dahil gusto naming pakinggan kayo. Ang dami-daming boses, ang dami-daming tukso. Kaya tuloy minsan naliligaw kami sa buhay, nadadapa kami. Kaya nga, mahal na Poon, tulungan at turuan niyo po kami makinig sa inyo, sa inyong salita, sa inyong gawa, upang sa gayon, katulad ng mga alagad mo, makasama kami hindi lang hanggang sa krus, kung hindi hanggang sa buhay na walang hanggan. Salamat po at pinapakinggan niyo kami lagi. Nawa kami rin, pakinggan namin kayo lagi. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.